Hi, good morning guys. This is Coach Ayie. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga tanong ng mga business partners natin, distributor members ng AIM Global. Ano raw ba yung tinatawag na N P P? Okay? So guys, ang N P P stands for New Product Policy. Okay? Every time na merong bagong product ang AIM Global, naglalabas na sila ng new product package. Okay? Ano ba yung kahalagahan ng N P P sa ating mga distributor? Okay? So, syempre, uh, bilang mga endorser ng company natin, uh, dapat tayo yung unang-unang bibili at gagamit ng mga bagong products. Kasi, paano mo ito share sa mga friends and relatives mo kung ikaw nga mismo, hindi mo alam kung ano yung bagong product, ano ba itsura nito, ano ba lasa nito, at higit sa lahat, ano ba yung kagandahan ng ating products. Okay? So, ano ba yung bagong products natin? We have two uh, package N P P. N P P A is one thousand five hundred pesos. Meron tong isang box ng uh, Burn Mate Iced Tea at isang box ng Burn Slim. Okay? So, this is one thousand five hundred pesos. At yung package B natin, worth one thousand nine hundred fifty pesos. Okay? Ang laman naman nito, isang box, okay, ng Burn Meal Replacement Shake at saka isang box ng Burn Liven Coffee. Okay, so yun yung dalawang package natin, guys. Ano ba kahalagahan ng N P P bilang mga distributor? Okay, guys, ang kagandahan ng N P P, kapag ikaw nag-maintain ng N P P o bumili ka ng ating N P P hanggang until June thirty, two thousand fifteen na lang po, once na yung mga downline mo, okay, nagbilihan din ng N P P, yung N P P points nila papasok sa account mo o magkakaroon ka ng override commission sa lahat ng N P P na binili ng mga downline mo. Ano naman ang pag hindi ka nag-maintain, anong effect nito? Siyempre, yung N P P points o yung commissional points na dapat papasok sa account mo, hindi papasok kapag hindi ka nag-maintain. So, required tayo na mag-maintain ng N P P points, ng N P P package, para na sa ganun yung N P P points ng mga downline natin pumasok sa account natin. Okay? Pangalawa, ano yung benefits mo kapag nag-N P P package ka? Okay? Magkakaroon ka ng uh, Freedom Sunday Encoding. Ano ba yung Freedom Sunday Encoding, Coach? Okay? So, ang Freedom Sunday Encoding, from the past nine years, ang AIM Global, okay, tayong mga distributor, we have six days lang para mag-register ng mga bagong downline, bagong members, okay? From Monday to Saturday lang tayo pwedeng mag-register. Pero ang Sunday at saka yung mga holidays, hindi tayo allowed na mag-register, okay? So ang good news, kapag bumili ka ng N P P package natin ngayon hanggang June thirty na lang, okay, magkakaroon ka ng Freedom Sunday Encoding. Ibig sabihin, kahit linggo, pwede ka nang mag-register, pwede ka nang mag-encode ng mga bagong members mo. Ang good news nun guys, kahit Philippine holidays, pwede na tayong mag-encode o mag-register ng mga bagong downlines natin. Ang hindi na lang po tayo pwedeng mag-register o pinaka-holiday na lang natin is yung international holidays like Christmas. Okay? Ano pa? Uh, yung Lenten season. Okay? So, yun yung mga holidays. Pero yung mga Bonifacio, Rizal Day, okay? Pwede na tayong mag-register at mag-encode ng mga bago nating members and leaders. Okay, guys? So, ano naman, isa pa. Okay? Isa pang malaking kawalan kapag hindi ka nag-N P P o hindi ka bumili o hindi ka nag-maintain hanggang June thirty ng N P P natin, okay? Ito yung malaking mawawala sa'yo. Imaginein mo to ha. Imagine. Ito yung danger kapag hindi ka bumili ng N P P package natin. Okay? Imagine mo to. Kapag yung downline mo, okay, nag-encode ng Sunday o mayroon siyang iniregister na Sunday, okay? Di ba meron tayong binary points? Okay? Kung ito weak leg mo, okay? Kung ito nag-encode ng Sunday, imbis nakikita ka ng tinatawag nating match bonus o pairing bonus, dahil hindi ka nag-maintain, wala kang makukuhang one thousand five hundred pesos. Grabe, no? Ibig sabihin, kung araw ng linggo, sampu ang nag-encode sa'yo, sampu ang nag-register sa'yo, dapat kikita ka ng sampung one five or fifteen thousand. Pero dahil hindi ka nagbumili ng N P P natin, hindi ka nag-maintain, yung fifteen thousand mo na yon, hindi papasok sa account mo yon yung araw ng linggo. Pero yung mga Monday, Tuesday hanggang Sabado, pag may nag-register sa account mo, okay, papasok sa'yo yon. Except lang yung Sunday. Pero ano naman yon, di ba? Imagine mo, yung isang araw na yon, sayang din kung merong mag-encode sa araw ng linggo. Ang laki ng mawawala sa'yo. Imaginein mo ang N P P package natin worth one thousand five hundred lang at saka yung package fee is one thousand nine hundred fifty. Isa lang ang mag-encode sa'yo sa Sunday, bawi na yung binili mo. Tama ba? Pero pag hindi ka bumili, sayang yung magre-register, magre-register sa'yo ng linggo, yung mag-encode sa'yo ng linggo, sayang. Imaginein mo guys, okay? twenty-four thousand.
per day, eh, per Sunday ang mawawala sa'yo kapag hindi ka nag-maintain o bumili ng N P P natin hanggang June thirty. Kaya dapat mag-maintain ka. Okay, ito yung malupit. What if naka seven heads ka? Okay? What if naka seven heads ka? Magkano ang mawawala sa'yo? Per day, okay? Mawawalan ka ng seventy-two thousand per Sunday. Kung pito yung account mo. Okay? What if, okay? Naka seven heads ka, hindi ka nag-maintain ng seven heads mo. Mawawalan ka ng six hundred thousand plus per month. Kung naka seven heads ka. Mawawalan ka ng eight million pesos per year kung naka seven heads ka. Imaginein mo kung gaano kalaki mawawalang pera sa'yo. Okay ba yun? Eh, what if upline? Ah, naka seven heads ako. Kailangan ba lahat yun i-maintain ko? Kailangan ba pito rin ang bilhin kong N P P? Yes. Kung gusto mo na lahat ng account mo kumita in the near future, okay, yung pitong yon dapat bumili ka ng pitong N P P. What if yung isa lang po upline ng minintain ko? Okay, kapag may nag-encode sa'yo, yun lang ang kikita sa'yo. Yung Sunday lang po ah, yun lang kikita sa'yo, yung, yung minintain mo, yung anim. Okay? Imbis na papalo ka ng one five ng one five sa anim na yon, doon ka lang papalo ng one five sa pinaka taas mo na kung saan nag-maintain ka. Kaya kung ako sa'yo, make a way na makabili ka ng pitong N P P para lahat ng account mo, okay, naka-N P P at the same time, lahat ng account mo pwedeng kumita kapag araw ng linggo. Okay guys, ganun kalaki ang mawawala sa'yo kung hindi ka bibili ng ating N P P ngayon. Okay? At kung ako sa'yo, gawa mo ng paraan na makapag-maintain ka kasi this is lifetime. Okay? Ang laking pera mawawala sa'yo kung hindi ka mag-maintain dun sa mga previous o yung mga old accounts mo. Pero kung naka-burn package ka, okay lang. Automatic, meron ka ng, uh, sa Freedom Sunday encoding. Okay? Guys, I hope nakatulong sa inyo na maliwanagan kayo tungkol sa N P P. Kung nagustuhan nyo yung video, pakishare nyo po ito sa mga business partners natin, downlines, distributors, kapwa distributor ng AIM Global. Kasi marami ang hindi nakakaalam kung gaano kahalaga yung N P P natin ngayon. Yung mga previous, okay lang, pero ngayon, ibang klase. Kasi meron siyang benefits na, uh, Freedom Sunday encoding. Kaya paki-, please, pakishare mo ito sa kapwa mo distributor ng AIM Global. At sa ganon, um, sila rin maliwanagan kung gaano kahalaga yung ating, uh, N P P na burn. Okay? Please like, then, uh, mag-subscribe ka sa akin para sa mga darating ko pang videos, ay ma-update ka. Thank you. This is Coach Ayie. Uh, to God be the glory. Thank you. Power.